May sakit pala ito. Kung hindi mo tatanggalin yung mga dead skin, wala na. Eh, tumama. Maliliit. Mas mamumunga na sana. Eh, try natin i-save. Apply natin ng fungicide at saka insecticide ito. Yun o. Ang dami niyang sakit. Baka sakaling makarecover. Kasi malapit na siyang mamuso eh. Baka sakaling makarecover. Ayan. So halos lahat pala ng puno ganun. Yung mga hindi natanggalan ng dead skin. Kaya pala payat sila. Ito mga susunod na to, alagaan natin yan. Kasi pinuno na natin ito eh. Pinuno na natin.